Naikuan ba, nag, uh, may nag-chat sa akin, uh, ang sabi, nabago daw ako dahil mayaman na, mapera na, ang laki daw ng pinagbago ko. So, hindi na daw ako namamansin kasi sa mga taong walang pera, sa mga kakilala, classmate, saan kaya niya kuha niya yun? Actually po, totoo naman, nabago po talaga ako. Yes, unang-una, nabago talaga yung tsura ko. Actually, hindi naman tot- totally nabago ang mukha ni Jovelyn, no? Pero malaki talaga ang pagbabago doon sa personality ko. Kasi dati naman, mahiyain ako, pangit ako, baluga ako, kulot ang buhok ko. Ngayon, mayroon na akong pampariban. Mayroon na rin akong sasakyan, kaya medyo pumuputi na rin yung skin ko. At siyempre, nakakabili na rin ako ng mga uh, expensive na gamit para sa sarili ko. At nakakabili na rin ako ng mga branded na damit na sinusuot ko. So, mababago. Pero pag literal na pagbabago na sinasabi pangit ang ugali, well, hindi ko sasabihin or hindi ko hindi ako magyabang na mabait at mabuti akong tao, no? Kasi lahat naman tayo mayroong kapintasan. Lahat tayo mayroong side na part na sabi natin may konting uh, kasamaan. Pero lahat din ng tao mayroon ding kabutihan. Alright, pag sinabing pangit ugali ko, depende sa sitwasyon, depende rin sa tao kung anong ginawa sa akin, no? Um, hindi rin naman siguro ako mabait pag tatadyak ako, tatadyakan ako na wala naman akong ginawa, 'di ba? Siyempre, lalaban ako, no? So, depende 'yun. Alright? So, ito lang sigurong masasabi ko, pangit lang siguro ako sa tao na totoong pangit ang ugali. Kasi mabait ako at mabuti ako sa mga taong totoong mabait at mabuti sa akin. Kaya nakadepende talaga sa taong makakasalamuha ko yung attitude ko. No? Pagdating naman na pumapangit ang ugali ko dahil may pera na, hindi rin ako kumbinsido. Bakit? Alam niyo po ba? Sobrang yaman ko ngayon kung pangit ang ugali ko. Hindi ako magsishare ng blessing ko, hindi ako mamimigay, hindi ko gagawing madali ang buhay ng mga taong nasa probinsya, pinapatayuan ko ng bahay, nagpalagay pa ako ng tubigan. So bakit ko iwaldas yung perang yun? Di naman ako nakatira doon. Alright? Kung sarili ko lang iniisip ko, hindi ako magwawaldas ng pera ng ganun-ganun lang. Millions, iwawaldas ko. Pero syempre, dahil may pagmamalasakit at pagmamahal ako sa pamilya ko, okay, ginastos ko yung perang yun para ipatayo yung mag- malaking bahay doon at patubigan or ano pang mga negosyo. Alright? So, hindi naman masama ugali ko. Masama pa ba ugali ko noon? Okay?
No? So, depende, depende. Mm. Ngayon, siguro yung iba, napangitan ugali ko, lalo na sa mga nagbibenta ng promo. <laughs> Hindi kayo makamove on. Sorry ah. Pero I need to, alam mo yon, I need to stand doon sa karamihan, sa kabutihan ng lahat. Alright? Sana maintindihan nyo rin. No? Pero, may kunti naman talaga akong sama ng ugali. Lalo pag hindi ko gusto. Hindi ko yung gustong ginawa mo. Tapos, alam mo yung, ang bait-bait ko na sa'yo, pinas, pinakas, pinakisamahan na kita ng maayos, ginawa ko na lahat. Tapos, ang pangit pa rin ng trato mo sa akin dahil wala na akong binibigay sa'yo. O, diba? Or nakalimutan mo na yung tulong ko sa'yo. Or, hindi na kita tinulungan or hindi kita binigyan kaya nasabi mong pangit ang ugali ko. No? Well, right mo yon pero hindi ko ipipilit ang sarili ko. No? Sa iba't ibang kwento, pangit ako. Okay? Pero mahalaga, importante, alam ko yung puso ko. Ikaw nagsasabing pangit ang ugali ko, sigurado ka ba na mabait ka? Sigurado ka ba na mabuti ka? Sigurado ka, ma- ka ba na naging maayos ang pakitungo mo sa akin at sa iba? Or baka balot ka na nga plastikan. Ako kasi pag inis, pag galit, napapakita ko, hindi ko kinakausap yung tao, pero hindi ako nagtatanim ng galit. Ayoko lang. Ayoko lang kumausap. Mayroon ding time na hindi ako kumakausap, pero hindi ako galit sa tao. Gusto ko lang manahimik. Ayoko lang magkwento ng drama. Ayoko lang maglabas ng sama ng loob. Ayoko lang mag-open ng emosyon ko kasi wala nang maitulong eh. If attitude ko yung magkimkim, attitude ko yung itago ko lang, wala akong sasabihin, attitude ko talaga yun. Kaya wag mong isipin na pag hindi kina- kita kinakausap or naging silent lang ako, galit na ako sa'yo. Hindi. Dahil I need lang ng space, gusto ko ng peace of mind, ayoko, may time talaga ayokong kumausap kahit sino. Kahit close ko pa, hindi ako kumakausap. Mas gusto ko lang nasa bahay, nagtambay, anong mga pinagkukulikot ko, sa laptop, naglalaro ako. Yes. Kaysa naman, mag-open up ako sa mga problema, sa emosyon, sa masasama ng loob. Hindi ko ugali yon. Alright? Tsaka hindi ko ugali magtanim ng galit. Pag may ginawa sa akin yung taong, taong yan na masama, tas nasagasaan dyan, aba, maawa ko, tutulungan ko. Ganun ako.
Pero hindi ako magsasama, hindi ako magtatanim ng sama ng loob. Alright? Magagalit ako. Yes. Kasi prangka akong tao, hindi ako plastic. Hindi ako pwede mag-pretend na okay ako. Hindi ako pwede mag-pretend na hindi ako galit sa'yo or in, uh, kahit inis ako, hindi ako pwede mag-pretend. Kahit buwisit na buwisit ako sa'yo, hindi kita yayakapin. Mas gustuhin ko umiwas at manahimik. Alright? Ayoko ng kaplastikan talaga. Okay? So, sabihin naman nila na mataray ako, depende rin. <laughs> Hindi ko pwedeng baguhin ang sarili ko para sa iba. Di ba? Basta ang alam ko, ang alam ko, may silbi naman ako sa mundo. May nagawa naman akong kabutihan at may nagawa akong mabuti sa kapwa ko. Yun ang mahalaga. Hindi na mahalaga kung anong opinion mo or, or opinion ng iba sa akin. Alright? Kasi hindi nyo alam ang buong story ng pagkatao ko, ang buong story ng buhay ko, at sino ba talaga si Jeovelyn Peñaflor. Alright? Normal yun eh. Kung sino yung matapang, sino yung prangka, siya naman ang lagi mapagkamalan, lagi pangit ang ugali. Ang mababait, yung mga plastic, yung ngumingiti, kunyari, di ba? Yung wala lang, pero tingnan mo, pagtalikod, tutuklawin ka niyan. Kung hindi ganun. Hindi ako ganun. Alright? So, yun yung madalas ng pagkamalang mabait. Kasi walang sinabi. Hindi, sina- hindi minukha sa'yo. Nainis ako sa'yo. Kasi yun yung mga plastic. Ako ayaw. Ayoko. Sinasabi ko sa'yo na hindi ko gusto ginagawa mo. Alright? So, yan. Nasa sa'yo na hindi, hindi importante, hindi matter sa akin yung sinasabi mo, sinasabi mo, tanong pangit ang ugali ko. Alright? As long as namuhay kami ng masaya ng pamilya ko, kasama ang mga anak ko, kompleto kami, buo, kumain kami ng masarap, at wala kaming sinaktan, niloko, at nilamangang na tao. Okay ako dun, masaya ako dun. Hindi matter na sabihin mong pangit ang ugali ko, pangit ang ugali ko sa iba, hindi na matter sa akin yun. Alright? Hmm? Pero bago ka humusga, humarap ka sa salamin, tingnan mo kung mabait ka ba o mabuti ka ba talaga. Right?